Si Jesus ay nag-aalab sa apoy ng pag-ibig para sa sangkatauhan, para sa bawat isa sa atin, at hindi tumitigil sa paghiling sa Ama na magbuhos ng mga pagpapala at biyaya sa atin. Nais niya na lumapit tayo sa Kanya upang tanggapin ang pag-ibig na iyon at maging mga buhay na tabernakulo. Kapag tumatanggap tayo ng komunyon, hindi lamang ibinibigay sa atin ni Jesus ang kanyang presensya, kundi ginagawa rin niya tayong mga tagapagdala ng kanyang pag-ibig sa mundo. Ipinangako niya sa atin, "Hindi ko kayo iiwang ulila." Juan fourteen eighteen. At ipinangako rin niya, "Ako'y sumasa inyo ngang palagi hanggang sa katapusan ng sanglibutan." Mateo twenty-eight twenty. Kinukumpirma ng mga pangakong ito na siya ay nanatili sa kanyang simbahan, lalo na sa Eukaristiya, upang samahan at alalayan tayo. Purihin ang kabanal-banalang puso ni Jesus. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang kabanal-banalang puso ni Jesus sa Eukaristiya. Naniniwala kami sa tunay na presensya ni Jesus sa kabanal-banalang sakramento. O puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. O puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Pag-alabin mo ang aking puso sa iyong pag-ibig. O puso ni Jesus, kumbertehin mo ang mga naliligaw at mga makasalanan. O puso ni Jesus, gawin mong mahalin ka namin at mahalin ka rin ng iba. O puso ng Diyos, kumbertehin mo ang mga makasalanan, iligtas mo ang mga kaluluwang naghihingalo, at palayain mo ang mga banal na kaluluwa sa purgatorio. O puso ni Jesus na Eukaristiko, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. O kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. O matamis na puso ni Jesus, maging pag-ibig ko. O matamis na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa mga naliligaw. O matamis na puso ni Jesus, gawin mong mahalin kita araw-araw ng higit pa. Ang kaluwalhatian, pag-ibig at pasasalamat ay nauukol sa Sagrado Corazon Eucaristico de Jesus. O mapagmahal na puso, sa iyo ako nagtitiwala dahil natatakot ako sa sarili kong mga kahinaan. Ngunit umaasa ako sa iyong walang hanggang kabutihan.
O kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga pastol. Si Papa Francisco, mga obispo, pari at diakono. O kabanal-banalang puso ni Jesus, na inaliw ng mga anghel sa iyong paghihirap, aliwin mo kami sa aming mga pagdurusa sa pisikal, mental at espiritual. Aliwin mo kami sa oras ng aming kamatayan. O kabanal-banalang puso ni Jesus, naniniwala ako sa iyong pag-ibig para sa akin. O kabanal-banalang puso ni Jesus, protektahan mo ang aming mga pamilya, ang mga kabataan, ang mga bata, at ang aming mga matatanda. O kabanal-banalang puso ni Jesus, maging kilala, mahalin at tularan ka. O kabanal-banalang puso ni Jesus, dumating nawa sa amin ang iyong kaharian. O kabanal-banalang puso ni Jesus, iniaalay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ni Maria. Mahalin ka nawa sa lahat ng dako, lahat para sa kabanal-banalang puso ni Jesus. O matamis na puso ni Maria, ihanda mo kami ng isang ligtas na landas. O matamis na puso ni Maria, iligtas mo ang aking kaluluwa. O matamis na puso ni Maria, iligtas mo kaming lahat. Amen. Kabanal-banalang sakramento, sumasampalataya ako, sumasamba, umaasa at nagmamahal sa iyo. Humihingi ako ng tawad para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang puso ni Jesus sa Eukaristiya. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang puso ni Jesus sa Eukaristiya. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang puso ni Jesus sa Eukaristiya. Amen. Upang ang mga sandaling ito kasama si Jesus na Eukaristiko ay makarating sa mas maraming tao, mangyaring i-like, mag-iwan ng komento at ibahagi. Salamat. Limang minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bilanggo ng walang hanggang pag-ibig, nakatago at madalas na hindi pinapansin sa mga tabernakulo na nakakalat sa mundong ito. Narito ako, kasama ang aking kaluluwang hubad at ang aking pusong lubos na sumusuko sa iyo.
Handa akong sambahin ka ng buong kaluluwa ko, mahalin ka ng walang pag-aalinlangan at aliwin ka sa iyong kalungkutan. Ikaw na hari ng sansinukob at Panginoon ng buong sangnilikha, ay pinili mong manahan sa kababaang loob at katahimikan ng kabanal-banalang sakramento. Sa ganitong paraan, inihahayag mo sa amin ang isang misteryong hindi maarok at isang regalong umaapaw sa pag-ibig. Kay laki ng iyong kababaang loob at kay halaga ng kayamanang iniaalok mo sa amin sa Eukaristiya. Ngayon ako'y lumalapit, Panginoon, upang makasama ka, kahit na sa loob lamang ng ilang maikling minuto. Ngunit ninanais ko na ang bawat sandali sa harapan ng iyong presensya ay maging parang isang kislap ng pag-ibig na magpapasiklab sa aking pananampalataya at debosyon. Ikaw, mapagpasensya at mapagmahal, naghihintay sa tabernakulo para sa amin. Magiliw na inaanyayahan kaming humanap ng kapahingahan at kaaliwan sa iyong maawaing tingin. At gayunpaman, napakadaling kalimutan ka, Panginoon. Napakadaling maligaw sa mga alalahanin at mga distraksyon ng lumilipas na mundong ito. Patawarin mo ako sa lahat ng mga pagkakataong iyon na ako'y lumipas ng hindi humihinto upang kilalanin ka. Para sa mga sandaling hindi ko alam kung paano tumugon sa iyong tahimik na panawagan. Ngunit narito ako ngayon, sa sandaling ito iniaalay sa iyo ang aking puso, sa simpleng gawaing ito ngunit puno ng pag-ibig. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Turuan mo akong makita kahigit pa sa nakikita upang kilalanin ng buong pagkatao ko na ikaw ay buhay, tunay at naroroon sa bawat Eukaristiya. Gawin mong hindi ako kailanman magduda sa nakapagbabagong lakas ng iyong pag-ibig. Ikaw na Panginoon ng awa, baguhin mo ang aking puso upang maging katulad ng iyo. Naway matuto ang aking kaluluwa na magmahal ng walang sukat, magpatawad ng bukas palad, at palawakin ang iyong habag sa bawat sulok ng mundo. Panginoon ng katotohanan at liwanag, maging gabay ko sa gitna ng kadiliman ng mundong ito. Akayin mo ako sa matuwid na landas at gawin mong ang aking buhay ay isang buhay na patotoo ng iyong kabutihan.
Gusto kong mahalin ka ng higit pa araw-araw, Jesus. Ninanais ko ng buong pagkatao ko na ang aking buhay ay sumalamin sa iyong pag-ibig at maging kasangkapan ng iyong kapayapaan. Pag-alabin mo ang aking puso sa pagnanais na mamuhay sa pakikipag-isa sa iyo. Hanapin ka sa bawat sandali at dalhin ang iyong presensya sa lahat ng makakasalubong ko sa aking landas. Gawin mo akong maliit, Panginoon, upang matanggap kita ng may mapagpakumbaba at dalisay na puso, at upang ang iyong pag-ibig ay lumago sa akin ng walang hangganan. Iniisip ko ang mga salitang iyon ng Birhen ng Fatima, nang tawagin niya kami ng may labis na pagmamadali. Manalangin, manalangin ng madalas, at magsakripisyo para sa mga makasalanan. Sinabi niya sa amin na maraming kaluluwa ang napupunta sa impyerno dahil walang nag-aalay at nagdarasal para sa kanila. Ang mga salitang ito ay tumatagos sa aking puso, Jesus, at inaanyayahan akong kumilos.